So hi guys, kaya welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, nagpe-prepare tayo ngayon ng mga i-deliver natin. Ayan. Mga stand. Ayan, iba't ibang uh, iba't ibang size yan guys. Ayan oh, ng stand.
Mga malaki.
Ayan. Kasi nga guys, may mga i-deliver tayo malalaking bougainvillea.
May kwan pa.
Tapos plant box.
Vince, may kwan pa. May box pa doon.
Ilang box?
Ah, lima.
Limang anong malaki? Anong size yun?
Ah, sunod sa pinakamaliit, lima. Tapos yung sunod niya.
Ay, two hundred. Oh. Diyan, edit out mo na lang. <laughs> Tapos ayun pa guys, yung mga i-deliver natin, oh.
Ay, Diyos ko na lang.
Ah, mga naka-plant box to. Ayan, medyo malalaki. Ah, naka-video na ba yan?
Oo.
Ayun guys, kuha muna tayo ng mga plant box. <laughs> Kasama to dun sa ano? Kasama to dun sa i-deliver. Ano ba plant box ma ito?
Eto.
Yata?
Oo.
Ilang ganito?
Lima. Lima din nung ganun.
Okay, sige. Paano bang lagay ko nito?
Ma hanap, maghanap ka na may butas sa gilid. Ay, ito may butas sa gilid, oh.
Okay, ito pala.
Yung may mga butas sa gilid ang kunin mo. Ituro ko sa'yo. Ito may butas.
Pakita mo yung tinuturo mo.
Ito.
Hindi mo tinuturo.
Isa. Hanap ako may butas. Kasi yung iba wala eh.
Hmm.
Dalawa.
Pero may butas sa, sa ilalim.
Ito. Ito. Hindi, kailangan sa gilid. Bench yung may sa gilid, Bench ha.
Okay.
Yan. Ito yung isa oh. Yan.
So yun guys. Kakarating ko lang galing Batangas. Pero magre-ready na naman sa panibagong deliver. Na-deliver ko na pala yung ano. Sabi mo ma yung sa Paranaque.
Ah, yun sa Parañaque.
Paranaque sa sa Batangas, naka-deliver na kanina.
Ay. Mm-mm. Nag-deliver po sila kanina.
Umaga.
Kanina mga alas... Ala, ano oras kayo umalis kanina? Alas dos?
Oo, oh, alas dos.
Alas dos, nag-deliver sila kanina.
Oh, tapos nung dumating ulit dito, nag-prepare naman prepare naman ng sa Balanga, Bataan.
Sa prepared na naman. Ito, meron dito, be. Ito, be, oh.
Kaya walang dalawang araw wala ganun pahinga ngayon.
Mm. Pagkatapos naman, mukha naman eh.
Oo. Masarap matulog tapos ito.
Oo. Mm.
Sabi niya.
Off ko muna.
Isa. Ito.
Malapit yan.
Meron yan.
Malayo pa.
Ah, meron din dyan.
Malapit. Yan.
Hanap ako ng hanap. Nandyan lang pala sa malapit. Meron?
Naka-video ba yan?
Mm-mm.
Ay, naka-video pala. So yun guys, kinalimutan ko kasi yung goma. Yan tuloy, hirap na hirap ako. Dapat di ko kinalimutan.
Ayan oh.
Sige na, diretso na tayo. Kaya mo na.
Hindi, mga kwan sira yan.
Hindi. Dahan-dahan lang.
Yan dyan sa dinada ni Vince, oh, mas malapit.
Oo, oh, dyan ako dumaan kanina. Ah!
Dandahan lang.
Oo. So yun guys, padilim na naman. Madaling araw na naman ang alis natin. Ah, mas maganda kasi pag ganitong oras ang biyahe. Ay, ganitong oras ang biyahe. Mas maganda pag ganitong gabi ang biyahe. Madaling araw. Bukas na ng ano, mga alauna.
Marami pa dito. Mayroon pala dito, oh. Yan pa, oh. Dahil bulaklak ng ano, magic ice cream. Huh? Dahil bulaklak ng magic ice cream, Bin, oh.
Oo. Kahit na tuwing hapon umuulan dito sa atin.
Oh, pakita mo sa kanila yung mga kasama sa mga delivery.
Ah. Ayan guys, may stand tayo. Ayan, plant box. Limang ano to guys, limang medium tapos ano ba ito eh, small na plant box. Tapos yung mga, meron tayong mga big na ano dito na stand para to dun sa ano natin. Para ba to dun sa
Hindi, binili ni Mami yan.
ah, akala ko para to dun sa mga kawa na malalaki.
Hindi po, hindi ah.
<laughs>
Hindi pwede ano yun, hindi pwede ipatong yun.
So ayan. Ito yung mga plant box na i-deliver natin guys. Ayan, kasama din yung foxtail. Kasama yan. Ayan, ito pa. Ito guys, medyo nalalanta to. Kasi nga, uh, kakalipat lang. Kakatransfer lang nito. Ayan, ito yung mga i-deliver natin.
Oo, lagay mo dito yun. Para
Ayan, mga bonsai na to.
hindi makalimutan.
So ayan guys, pagpasensyaan nyo na yung boses ko at hinihingal ako. <laughs> Ayan, ito pa. Ikaw mag-video ma, para mabagal. Parang nag nanginginig kasi kamay ko.
Pagod?
Oo.
Pagod sa pagod sa guys eh.
Ayan.
Pagdating nila kasi galing sa biyahe, galing ng Batangas.
Nanguha siya ng bayog para sa ano nila mamaya. Ayan oh.
Konti lang naman to. Apat na piraso na bayog lang naman yun. Ito, ito yung magandang bonsai. Oh. Ayun, oh, kinis ng balat oh.
Mm-mm.
Ang ganda pa. Ayan, ito pakita mo dito. Kasama pa to. Ito.
Kasama.
Tapos pakita natin dito mo yung ano. Yan, kasama din yan.
Yan, mga yan. Kasama pa yan. Ito pa.
Teka, dito.
Yan. Yung dalawang ganito, ito guys. Yung Hawaii White na sobrang kapal. Tsaka itong isa.
Hindi na, tama na yan. Pakita natin yung malaki. Gusto ko ipakita yung malaki habang maliwanag pa.
<laughs> Pakita niyo na.
Kasi nga, wala na. Magpapaalam si mama din sa mga malalaki niya. Kasama to eh. Makakagahan natin ito, wing van.
Ah, wing buns. Kasama to.
Uy!
Kasama yung bahay mo? May kasama yan na isa doon banda bench. Lolo.
Ito, ito, ito. Deliver na natin to. Ayan. Pink Panther Taiwan natin. Sa mga nakapanood dito ng ano, tag-init, punong-puno to ng bulaklak. Ayan.
O, dito sa kabila, oh.
Tapos ito pa.
Isa pa isa.
Ito na yung isa, punong-puno din to ng bulaklak. Sa mga nakasubaybay ng vlog. Ngayon, pabulaklak na siya. Ah, Sakura, Belican. Ayun, maganda siya pang bonsai talaga guys. Ayun. Tapos ang laki ng puno niya.
Ang ganyan ang bulaklak, guys, oh.
Mm-mm.
Yan. Saan pa isa?
Dito, dito, dito.
May isa pa dito, guys.
Ito ang isa naman, bagong graft lang din to, pero nagustuhan to ni ma'am.
Mm-mm.
Ito. Actually, nung binili nga to ni ma'am, wala pa tong graft eh.
Oo, <laughs> ako lang nag...
Puno, yung puno talaga nagustuhan dito ni ma'am, tapos gusto niya to ipag-graft ng Sakura Belican din.
Ah. Ah.
Kasi nga, maganda talaga ipambonsai yung Sakura Belican na variety. Ayun na.
Okay, humarap ka dito.
Madilim na, ang dumi ko pa, pawisin pa ako.
Sige lang.
Ah, huwag na. Magtanim na lang tayo bukas.
Kinis ka naman.
Pag nag-deliver tayo, bukas na.
Pinapabidyo mo ako tapos eh pinapalis mo.
Eh, ma, pagod na eh. Hassle, ha, ano yung mukha ko?
Oh, bakit?
Haggard.
Oh, ano naman ngayon?
Haggard ba? <laughs> Haggard o hazard?
Dito, dito, oh, dito, oh. Ang ganda sana, oh.
Ayan.
Bye. Yung mga paborito ko. Hindi, malagaan naman to ni ma'am eh. Sigurado ako. Yan ang mulak, bulaklak niya, oh. Yan. Ha?
Tatlo lang po yan.
Hindi, apat yan.
Apat. Ah, dapat kinukunin pa.
Yan.
So, hi guys. Ngayon ito nagkakarga na kami.
Nanadya tayo na.
<laughs> Ayan sila. So si mama, video mo mama.
Namamato ng guma yung isa dito ah.
Solid pala to. Hello. Yan. Hindi ko talaga yung maayos eh.
Uy, Nyok! Kita ka tayo!
Ano ko? Gusto mo talaga marinig?
Itong mga, itong mga ito matatangkad. Ama, paano ito matatangkad?
Ha? Yung ano?
Ah, itong mga nakatayo. Itong malaki walang problema.
Na
Itong payat na matangkad.
lagyan mo lang, idikit mo lang sila pero lagyan mo ng ano.
Ah, sige.
Sama mo kaya ako dyan.
Umakyat ka!
An, ikaw maghawak nito, An.
Pagpati mukha.
I-play ko po.
Oh, naka-play na. Ayan, ito.
Video mo na yan.
Ayan, ganyan.
Ano nga pala ito matangkad?
Ikaw. Wala. Dito, dito pa. Dito pa.
Doon sa loob ang ano yan. Pasok doon sa loob para
Putang ina ba? Akala ko ba magagaan, ba't may mabigat?
ano, yung bigat ng isa ito.
Yan.
Ipa-ikot mo.
Ano, higa mo?
Pala yung sa sandalan, eh. Ha?
Kapag papawisan likod mo dyan, eh, meron ka pa ng ano dyan.
Hindi. Lagayan niya lang. Ayun.
Estero yata. Ang ating ilog yan.
Higaan.
Kala ko
Akyat ka dito, An. Mas maganda, mas malapit doon, An.
Against the light.
Si ano yan? Tupperware.
Tupperware.
Ito, pero na yan.
Ito tupperware tinagan naman yung mangkok.
Ako pa. Ako. Pag ka mamaya. Problema mo na talaga yun. Nakainom ka na? Inom ka na.
Inom ko na. Ba't yan may ang kinapay mo drugs?
<laughs> Hindi. Bunamin.
Ay!
Baka mamaya di makabiyahe yan, walang magbubuhat.
Pabalik doon sa harapan. Tara mo ito pa, diretso. Baka siya nang itik sa tabing kalsada.
Lumilipad yung alikabok, te.
Oh?
Mm. Ay, may bu si butas pala, te.
Mm, ingat ka.
Lagyan mo na.
So ano yan, te? Forklift operator sa ano?
Ah?
Valenzuela.
Mga bulaklak. Hanggat pwede ipatong, ipatong natin.
Yan, patong yan sa ano.
Ano, driver din eh.
Ten.
Ay, hindi po kasama yan.
Ay, hindi po di masali to.
Ah.
Si Arnel, wala. Si Arnel nasa Olongapo pa.
Na traffic.
May backup, backup.
Oh, yan na si Kuya Arnel.
Huli!
Oh, hindi na sa idol ko. Tahanan.
Huli din to. <laughs>
Liit pa doon isa, Hunter. You know. Yan.
Ay, si, si Kuya, oo, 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 kita-kita kayo.
Ito, isiksik mo din muna din, no? Ito, ito, ito. Ito, isiksik mo na to. Yan, ganyan, babe. May, may butas, ha?
Ito kayo. Wala si Kuya Hunter.
Pwede mo picture yan. Habang nagbibideo ka, pindot mo lang ito, may picture na lalabas yan. Yan. Ganyan yan lang. Yan.
Meron ba?
Oh, meron yan.
Hindi naman ito
Matik na yan.
Oo.
gagalaw eh.
Nandun na na kasi.
Hindi yan. Ah, hindi na.
Minsan-minsan lang kasi mamaya puno yan.
Hindi ba to?
Wala ako na akong
Hindi. Yun. Puti. Doon yan, Hunter, oh. Kaya doon, oh.
Hindi ako nakakali ko. Kasya, kasya.
Tama na yan, tama na yan. Ano? Hindi naman yata ito mumano. Galaw. Tingnan mo.
Okay na eh. Ayan, dalawa lang yan.
Tutok pero di pa nakabidyo.
Wag, wag hawak sa,
<laughs>
Naka-video na, oh.
sa puno ng ano, wag hawak.
Ah, nakabidyo.
Yan, yan, yan lang.
Well, yan. Huwag niyo hawakan sa ano.
Wag hawak doon sa...
Maganda dito kasi maano dito. Ma Ate Judes, umuro ka nga dun.
Saglit lang, saglit lang.
Dito talaga ako, Ate Judes, kasi pag dyan kita yung anino.
Doon, dito, dito sa ano.
Oh, perfect. Kami.
Doon tayo ah.
Ah. One, two, three.
Oh.
Oh, yeah. Oh, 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 oh. Ako na, ako na, ako na. Ang, ba, ang buhangin.
Ito, magbubuwangin tayo dito.
Buhangin, buhangin. Buhangin talaga dito sa ano. Sa...
Tutok.
Eh, isagad mo pa kasi doon.
Oo, oh, sige, lapit mo lang dito para ano.
Ay, apat lang tayo nakaraan eh.
One, two, three, go!
Hindi ito kataas.
Isa, wag mo na lang.
Hindi patas.
Sabay-sabay, dapat sabay-sabay.
Det, ang ginawa natin noong nakaraan, tinalian natin yun eh.
Putulin mo na, pwede na putulin yung tali.
Hindi, magandi, magano tayo ng tali. Teka lang. Eh, ano dito?
Oh, may, may sabula dyan yung kulay blue, ter, yung may, yung maiksi, yung
Yung,
Nahihirapan kayo.
yung mag, mag, yun yung sa doon.
Isa pa. One, two, two!
Yan, two.
Two.
Kamay.
Okay na, okay na. Tapang.
Go, sagit.
Hindi, malayo.
Eh, lang.
Malayo!
Kinabahan naman ako.
Joke lang.
Taka, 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 taka.
Ayan, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Tulak dyan, dyan sa'yo.
Oo, sige.
Hindi kanina kasi naka-video. Ewan ko basta may pinindot.
Isa, dalawa, tatlo!
Wala na.
Hop, hop. Okay na.
Okay na yan.
Ang layo na ni J B.
Ay, tayo yan. Lupa, lupa, lupa.
Huwag na siguro.
Dito lang, dito lang, ito lang.
Palo, palo, palo.
Gitna, gitna mo lang.
Aray ko.
Okay na.
Tagal na yun. Wala na.
Dapat yung tali.
Pa, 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 buti ka na. <laughs> Buti ka na yung pabo.
Ah.
One.
Isa.
Oh, putol natin para
Hindi pa.
Galing din kay Hunter yan.
Okay na.
Sa'yo rin yan.
Balutan mamaya.
Medyo ang laki ng tinira mo dyan ah.
Oo.
Pit, pit na ganito, sir.
Oh, teka lang, teka lang. Atras, atras, atras.
Taas, taas, diado, diado.
Atras, atras.
Dandan, dandan.
Tapos saglit.
Hawak mo, hawak mo.
Hindi ko, hindi ko, hindi ko.
Dito, teka sandali. Dito nyo kaya lagay ano, banda.
Tama lang yung isa dito.
Maluwang pa pala.
Mas
Hindi ah. Mas pa ba yan? Ayaw nyo? Oh, ayaw niyo patong? Mas, mas may pulso pag nakapatong.
Na. Sa. Dalawa, tatlo.
Masakit sa, masakit sa bewang yung ganyan eh.
Parang uuwi na naman yata.
Dalawa, tatlo.
<laughs> Grabe siya.
Mahirap iuwi yan.
Ayaw niyo talaga yung patong?
Okay, okay na, okay na.
Layo pa, layo pa.
Layo pa.
Isa pa.
Ayaw niyo patong?
Papatong naman dito yung kalahati mamaya eh.
Oo.
Okay, okay.
Huwag na biglain lang.
Okay. Dali.
Ate Jules, doon ka sa kabila. Video yan.
Picture kaya muna, picture.
Oo, yan. One, one, two, three. Ate Jules, sa akin ka tumingin.
Maigi, walang ilaw.
Dandan lang.
Isa, dalawa, tatlo.
Ikot lang, ikot, ikot.
Hindi, dala na para maganda no. Isa, dalawa, tatlo. Okay. Dali.
Yalalay kayo dyan ah.
Dito yung bagsak. Tapos saka na.
Eh, pagbagsak muna dyan sa may ano. Oo.
Isa, dalawa, tatlo.
Set. Sige, ikot mo. Okay. Tanggal ulit.
Ano yung kasama mo?
Yan, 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 yan. Ba, dyan, ah, ganun pa rin ha. One, two, banat! Kamay, kamay ha.
Yes.
Kunti lang.
Dalawa. Two! Dandaan, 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 dandaan.
Okay. Eh, huwag mo, tanggalin mo paa mo. Huwag mo isahod.
Oo, oo, oo.
Tatlo.
Ah, ay, tumukod yung
Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Ang paa mo, madami. Oo.
Hindi po. <laughs> Wala kayo yan.
Basta nakapatong na dito tayo na mamaya maglalakad.
Oo.
Sa maipit ka sa simento. Sa babanda.
Oh, sige, saan to? Saan to?
Dito, doon daw.
Matarik dito.
Pag dumire-diretso, baba lang ni Kuya Taps yan eh.
Kanto?
Doon daw kay Ate Jules, J B.
Hindi, bunga yan. Saan ba banda? Kanto?
One, two, three, four.
Sabi naman yung cameraman namin, napakasipag.
Na late. Sana all naka-ipon. Sana all naka-ipon.
Yung mother niya, halaman din yung business. Sa ano din, sa Kalaklan. Kalaklan.
Kalaklan. Lalagpas ng tulay?
Oo.
Ah, sa kanan.
Pag papunta ka ng Olongapo, kanan. Yung dulo ng tulay.
Oo, dulo ng tulay.
Kanila yun. Kanila yun.
Odi?
Ah, ah. Sige kuya, pasok na po kayo.
Tara na, tara na!
Sa gilid?
So ayan guys, tapos natin siyang iayusin. Ayan guys, oh, nakaayos na siya. Pero hindi pa to permanent guys ha, kasi meron pa mga mababago dyan. Ayan oh. Ayan yung bahay ni Ma'am Jeffra. <laughs>
Maraming salamat po, ma'am.
Ayan. Ang dami ano. Iyan na yung pakita mo, isusun mo. Ayan oh. Yung Pink Panther na favorite ni Mama.
Eh, nandito na.
Hello, yan na.
Halika dito. Salita ka.